Siguro nagtataka kayo kung bakit may basketing, pero nakikita nyo naman yung nakasulat sa signboard na PPCP. Tama nga yung iniisip nyo, ito yung Pampanga Pigeon Club ng mga pogi. At dahil nga cancel yung PUF kung saan tayo nagsasakay, so magsasakay muna tayo dito, mag-a-advance training tayo. Hindi naman kasi nagkakalayo yung training namin. Dahil yung kinancel na training namin is Guimba. Kagaya nito, Guimba ngayon sila mga ka-birdie, kaya sasakay tayo. Dahil sa susunod na training ng club natin, which is sa Martes mga ka-birdie, is Muñoz Nueva Ecija. Medyo malayo-layo kaya magsasakay ako. Dahil hindi naman stress yung mga ibon natin.
Shoutout Bisho Borja. 3, 2, 1, release! Ayan. 6:20, release, mga kapogi. Ayan. Fifth training, PPCP, Guimba, Nueva Ecija. Ayan, mga kapogi, mga ibon nyo. Ah, dami, dami. Oh!
So ayun mga ka-birdie, maligayang pagbabalik dito sa Bamboo Pigeon Loft TV. So ngayong araw na to mga ka-birdie, araw ng linggo. Dapat wala tayo ngayong club training. Kung napansin nyo mga ka-birdie, PPCP, Pampanga Pigeon Club ng mga pogi. So nag-training tayo doon mga ka-birdie dahil wala nga mga ka-birdie sakayan doon sa kung saan tayo nagsasakay, which is doon sa PUF. Pero doon tayo talaga maglalaban. Kaso, para hindi naman may stuck yung mga ibon natin dahil di naman sila stress sa nakaraan karera o nakaraan training mga ka-birdie, sinakay ko sila ng PPCP. Medyo malayo lang loading station nila dito sa amin. Pero yan mga ka-birdie, naisakay natin ng successful yung mga ibon natin. So kung nakikita nyo, binakas ko na yung trapdoor, pinakawala na pala ng 6:20. So oras dito sa atin mga ka-birdie, hindi ko na na-check. Yan is 6:38 in the morning. Di ko alam yung forecast dahil di pa ako nakasukat doon mga ka-birdie, pero magbabase na lang tayo sa forecast na medyo malapit dito sa atin. Ayan nga yung mga ibon natin mga ka-birdie, kung nakikita nyo. Nag-aabang na nga dito si White F at nambubugbog naman si Hardy. <laughs> So ayan mga ka-birdie, nandyan din si Dan. At saka yun mga ka-birdie, siyempre si Cookie na legendary nga dito sa loob natin. So abangan natin yung mga ibon natin mamayang may nag-clock. Base sa club natin, wala pa nagka-clock yan, pa-plus ko sa screen. So abang-abang mga ka-birdie, Guimba, Nueva Ecija. So nakancel yung Victoria natin dahil nga nung isang araw is merong bagyo o low pressure area. Pero ngayon mga ka-birdie is wala naman. Kaya abang-abang, let's go! So ito mga ka-birdie, time check tayo. Yan. Nakita ba? 7:22 in the morning. So meron na nag-clock mga ka-birdie. Yan, parting Mabalacat. Yan, Mabalacat, Santa Ana, San Fernando na. Yung mga ibon. Di ko lang alam kung nakikita. Medyo maliwanag kasi. Yan, basta ito. Pa-plus ko na lang sa screen para makita. Screenshot ko na lang. So, ayan mga ka-birdie.
Yan yung ano sa atin, view. Wala pa. Wala pang ibon na nagdadaan. So abang-abang lang tayo. So ito mga ka-birdie. So ayan yung panahon dito sa atin. Wala pa rin mga ka-birdie. Yan, time check. 7:50 ay 7:29. Oh, so 7:29 as of now, wala pa tayong ibon. So nanonood tayo dun sa tropa natin na isa, si Olipunlop. Yan, is meron na siyang first bird. Yung pampuling niya is dumating na. Nakakapagtak nga talaga. Konti pa yung mga dumadaan na ibon. So mukhang umikot sila. Siguro medyo merong portion na pangit yung panahon sa dadaanan nila, kaya umikot yung mga ibon. Tignan natin mga ka-birdie yung magiging standing ng ibon natin. So ngayon wala akong forecast. Di talaga pwede pala mag-forecast kung di ka nakasukat. Kaya abang-abang pa rin tayo. So yun mga ka-birdie. <clears throat> Time check tayo. 7:43. So wala pa rin tayong ibon as of now mga ka-birdie, kaya intay-intay pa rin tayo. Ayan, mukhang napakabagal ng kalapati natin ngayon araw ah. So nabigla ata. <laughs> So hintayin pa rin tayo mga ka-birdie. Pero di naman ganun kalayo yung release point mula doon sa Aliaga na last toss ng mga kalapati natin. Kaya abang pa rin. So ito mga ka-birdie, mukhang nandito na yung dalawa natin. So ito, si Thunder tong isa. Yan o. Yung pula natin nandito na din. So yan o, mga ka-birdie. Ito mga ka-birdie, si Thunder o. Si Thunder mga ka-birdie. Ayun, Thunder. Nagkasabay mga ka-birdie, si Thunder at saka si Maru. Ayan. Second bird. So, nung dumrap si ano, si, mga ito, si Thunder. So, pababain na natin itong mga to. Baka pababain pa ng iba. So, kanino tong isa na to? Atin ba to? May nagatid sa kanila oh. Hindi sa atin to eh. Papasukin na natin itong mga to.
Di ba pumasok Thunder ngayon? So ayan mga ka-birdie, pumasok na si Thunder at saka si Maru. So time check is 7:51. So isang ibon na lang yung kulang natin, which is si Brusco. So ito mga ka-birdie yung ibon natin. Ayan. Maru at saka si Brusco. So ngayon papagpahingayin na natin to. Kaya lang natin dyan tumuka. Gutom na gutom eh. Pero binigay ko naman. Huwag kayong mag-alala dahil bird seed lang naman yan. Madaling malusaw. So abangan pa rin natin mga ibon natin. So ito mga ka-birdie, biglang dapo. Hindi ko napansin. Nandito na pala si Brusco mga ka-birdie. Time check tayo. Yan, 7:59. So tawagin na natin, papasukin din natin. Baba muna ako. Bumaba na pala. Stickin natin. Hindi lang, ay puwisit. Nabugaw ko. Ano natin ulit? Nagulat sa stick eh. Medyo ano to? Medyo mailap ng konti. Dali lang. Bigay mo yung ano. So ito mga ka-birdie, pumasok na din. Yan, Brusco. So nagaling lang siya kanina, nagulat doon sa stick. Di pa gaanong sanay sa stick. Sa masusunod na video, tuturo ko sa inyo paano hindi sila maging ilang sa stick. O bagkus ay pumasok sila pag nakita nila yon. So yun mga ka-birdie, kompleto na yung mga ibon natin. So hanggang dito na lang yung video natin. Like, share, subscribe. Ingat.